Saan ka nang galing? Naglalakad ka eh.
Doon.
Naglalakad ka palayo, may eskinita ba yun? O karsada ka na tinawid, di ba? Saan ka nang galing?
Opo. Doon po galing sa ano kasi niya ma'am, alumni ng barangay namin.
May ano?
May alumni, may alumni night.
Alumni night. Parang ganyan. May kasiyahan.
Oh, opo, opo.
Sayawan. Ganon.
Opo, opo.
Inuman.
Opo.
Sigurado. So galing ka doon, mga anong oras ito nangyari?
Opo.
2:30 ng umaga.
Oh, 2:30 ng umaga po.
Okay.
Uwi na po ako noon, ma'am.
Pauwi ka na.
Oh, tapos yung kasama ko noon doon kanina sa may ano, sa bago pagtawid ko, o nakatayo.
Nakatayo. Oo.
Sabi ko, antayin mo ako diyan, sabi ko.
Bakit ka umalis?
Titingnan ko lang yung motor ko tapos iila ko, sabi ko. Tapos umalis ako, sabi ko, ikaw na lang magdala ng motor ko kasi hindi ko na kaya ba?
Bumalik ka.
O, hindi ko na kaya magdala ng motor, sabi ko.
Oo. Bakit hindi mo na kaya?
Kasi ma'am, nahilo na ako eh. Gusto ko na umuwi eh.
Bakit ka nahilo?
Nakainom ako, ma'am.
Nakainom ka kasi.
Oh.
Okay. So, nung bumalik ka, sino yung mga kinausap mong nandun? Yun na yung pulis at saka yung kapatid na tanod.
Yung pulis po, ma'am, hindi ko po yung pinansin. Tinawag ko lang yun po yung kasama ko doon banda sa kanila.
Mm.
Sabi ko, nagtaas ako ng kamay.
Okay.
Sabi ko, Doy, tara na.
Halika.
Tapos, itong pulis na to, hindi ko pala alam, binabantayan nila ako na bumalik doon. Tapos, sinalubong niya ako. Siya nagsalubong sa akin.
Bakit sa inaakala mo binantayan ka? Bakit mo nasabi na binabantayan ka?
Kasi ma'am, nagsabi siya sa akin eh, nandun kami sa may barangay. Sabi niya, pauwi na daw sila noon. Kung pauwi ka, bakit ang tagal mo doon nagantay sa kanto na yun? Hinantay mo pa talaga ako na bumalik ako.
Ah, ito na yung nung nagharap-harap kayo.
Opo, opo.
Okay. Sandali lang ha. So, ang insidenteng ito, ang nangyari ay nakuyog ka, kinuyog ka na, nagulpi ka.
Opo.
Ikaw lang o pati yung kasama mo?
Yung kasama ko po, aawat sana yun.
Mm-mm.
Kaso, hindi nagawat kasi marami sila. Baka suntukin din nila eh.
Ano yung palitan ng salita ninyo? Anong sinabi mo? May sinabi ka eh. May, ano ka eh? Ano yun?
Yung sinita niya kasi ako, sabi niya, anong problema mo? Sabi niya. Tinawag niya ako eh. Sabi niya, tinawag niya ako, anong problema mo?
Okay.
Tapos, sinagot ko, sir, wala akong problema. Ano nga problema mo? Lasing na lasing siya, ma'am. Tapos, sabi ko, sir, wala akong problema. Uwi na ako. Tinatawag ko lang yung kasama ko, si Dodoy. Sabi ko, hindi, ikaw ba yung matapang dito?
Okay.
Sabi niya, sir, hindi ako matapang dito. Sabi ko, uuwi na ako. Tapos, nagtaas ulit ako ng kamay ko. Doy, tara na, sabi ko. Tapos, yung kamay ko, ginanon niya. Tapos, pag ganon niya ng kamay ko, tapos, ginanon ko, sabi ko, sir, ayaw ko magpag-usap sa'yo.
Yun na.
Gusto ko na umuwi, sabi ko. Hindi ako lalaban sa'yo. Tapos, biligang ginanon ako ng, ano, sinuntok niya ako ginanon.
Paano kayo napaghiwalay? Paanong natapos yung insidente? May umawat na talaga?
Yung, tapos no ma'am, nagsuntukan na, di ko pala alam, ang dami pala nila sa gilid, pinagtuntulong-tulungan ako.
Mm.
Tapos, yung
Oh, kasi parang biglang dumami tao eh.
Kinuyog po talaga.
tapos yung barangay tanod, Lumapit, inawat.
Mm-mm.
Yung barangay tanod naman, ako pa yung pinusasan. Pinusasan pa ako ng barangay tanod. Tapos ako pa yung ginapos nila ako. Ganun sa...
Sinong tanod dito? Yung kapatid? Iba pa?
Iba pa yun, ma'am, yung barangay tanod ng barangay.
Ah, sige.
Yes, ma'am.
Magandang hapon po, Kagawad.
Magandang hapon din po, ma'am.
Okay, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo.
Oo.
Ako po si Attorney Aina Magpale, kasama ko si Shari Roman.
Okay. Okay po, ma'am.
Kagawad, oo, bigyan rin namin kayo ng pagkakataon para marinig naman namin yung side ninyo kasi may video po dito na pinakita si Genesis.
Oo. Okay, ma'am. Okay. Oo.
So ano naman po, sa panig po naman ninyo, ano naman po ang paliwanag ninyo tungkol dito sa naganap na ito?
Okay. So, based na sa may CCTV footage, ma'am, ito si Genesis, kung makikita mo, nasa kabilang lane na yan.
Mm.
Kasi yung galing na plaza, di ba may kwan dyan, dyan yung CCTV.
Mm.
Nasa kabilang lane na siya yan, ma'am.
Mm.
Kung talagang wala siyang balak na kumprontahin or suntukin yung kapatid ko, supposed to be, dapat umuwi na siya. Hindi na siya, kung talagang sinasabi niya, naghintay siya ng kanya kasama, pwede naman siya maghintay doon sa kinatatuyuan niya. Hindi na siya para bumalik. Pagkita niya sa grupo nila ni Otto na pulis, sinalubong niya at saka kinumpronta.
Mm.
Kaya bilang pulis, hindi naman niyang pabaybayaan niya yung kwan.
Mm. Nakainom ba ang kapatid mo?
Oh.
Mas matanda ba sa'yo si Master Sergeant Crisanto o mas bata?
Mas bata sa akin, mas sunod sa akin yung ma'am.
Mas bata sa'yo. Okay.
Oh. So,
Nakainom ba kayong lahat? Kasi umamin naman si Genesis na nakainom ka rin, ano?
Opo.
Kasi may kasiyahan eh.
Opo, ma'am.
oh.
Diba? O, si Sergeant Crisanto, nakainom rin ba?
Kasi yung time na yun, ma'am. Oh. Nakainom din siya doon kasi alumni nila yun eh.
Okay, ikaw, nakainom rin.
Ako, apat na bote. Kasi sa taas kami ng barangay yon, nagmamasid. So nagkuha na yon at saka bumaba na ko.
Mm.
Pagkadating ng 2:00, sabi ko sa in-announce ko na hanggang 2:30 na lang. Magdagdag pa ng music, so ganon.
Parang usapang lasing ito. Lasing kayong lahat eh. Diba?
Hindi, ay, pero kung talagang si Genesis na yan, ma'am, kung walang intensyon na maggulo, dapat no, supposed to be, hindi na siya bumalik, umuwi na lang siya.
Oh. Na bumalik.
Kung talagang yung kasama niya yung hinihintay, pwede naman siya maghintay doon na hindi pagdating ni pulis, kumprontahin niya, salubungin at saka, well, makikita naman sa CCTV footage yan, ma'am.
Okay. Okay. Kaya nga, Cesar, Kagawad Cesar, kaya ko rin siya tinanong kanina, bakit ka bumalik? Ang sinabi niya, kaya siya bumalik para daw yung kasama niya ang mag-drive na ng motor.
Oo.
Yun ang paliwanag naman niya.
Hindi ah.
Opo.
Kung hindi siya mag-drive, paano pa siya magbalik na salubungin niya si pulis at saka kumprontahin at saka suntukin? Kung hindi niya kaya, kung wala siyang intensyon na magsuntukin niya si pulis, talagang siya nag-abang kay pulis, pwede naman siya maghintay doon sa may motor niya at saka hintayin yung kasama niya.
Mm. Bakit nga naman hindi ka nag-antay na lang doon?
So talagang may intensyon siya. Oh, may intensyon talaga siya.
Genesis, ba't hindi ka nag-antay na lang doon? Kasi medyo malayo pa yung nilakad mo eh.
Kasi ma'am, tinatawag ko si Dodoy, Maingay kasi yun, tinatawag si Dodoy. Sabi ko, Doy, tara na Doy.
Mm.
Oh.
Ikaw na magdala ng motor. Sabi ko.
Nasaan si Dodoy? Yun din ba ang kwento ni Dodoy sa'yo?
Yung, opo ma'am, opo ma'am. Yan ma'am, yung kagawad, nakapusas na ako niyan, sinuntok pa rin ako eh.
O bakit naman merong undue use of force?
Nakataas na yung kamay ko.
Oh.
Sinuntok pa rin ako.
Cesar, gusto ko malaman, Cesar, nung hindi pa umaalis si Genesis, meron na bang insidente? May sagutan na ba?
Wala.
Wala po, ma'am. Ang nangyari niyan, ma'am, paglabas, pagpatigil ko ng sound, paglabas niyan, sigaw na sigaw, sabi niya walang kwentang barangay opisyal.
Mm.
So, narinig, nagkasalubong sila ng sitadod.
So may ganyan.
Oh, nagkasalubong sila ng sitadod namin.
Hindi ako sumigaw ng ganyan ma'am.
Sinaway siya na, huwag ka na magmura kasi first night pa lang to, may two nights pa kami na kwan. Pahinga muna tayo kasi may two nights pa.
Mm.
And then, mura na mura pa rin.
Okay, so maraming nakarinig nito.
Sinita ngayon ng, oh, sinita pa rin, oh, sinita pa rin siya ng kwan, ng peace and order namin na kagawad.
Maraming nakarinig nito.
Huwag ka na magmura na mura, na buti sa inyo, bukas matulog na kayo, ganyan, no.
Mm-mm.
O, tapos pagdating ko doon, minumura pa rin niya ako, kaya sinuntok ko siya.
Mm.
Talagang hindi ko na matanggap-tanggap.
Okay, sandali lang ha. Ang hinahanap rin sana natin dito yung side ng ano ni Master Sergeant Crisanto.
Oh.
Nung araw ba na yon, nung gabing yon, duty ba si Sergeant Crisanto?
Hindi ko lang alam, ma'am, kasi hindi siya naka-uniform. Hindi ko rin alam, ma'am,
Oh.
Wala siyang damit nun ma'am.
kung ano yon kasi okasyon yun ng
Nakaubad.
So hindi siya naka-uniforme.
paaralan nila, ma'am. Eh.
So I am assuming na nandoon lang siya para makisaya din.
Oh. Oh.
Captain Alan Alagos, magandang hapon po. Nasa line 3 natin.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Yes. Good afternoon po. Sir, Captain Alan, dyan nangyari po sa area ninyo, sa area of jurisdiction ninyo, itong pagkukuyog o yung insidente.
Opo.
Pero hindi po dyan naka-assign si Master Sergeant Crisanto Olarte, tama ba?
Yes po, ma'am.
Okay, kasi this is Pandan Municipal, nasa Sebaste siya.
Nasa Sebaste po.
Okay, ano po ang findings ninyo sa investigation ninyo nung insidente na yon?
Yes, ma'am.
Ano po ang pangyayari?
Actually, ma'am, tama naman yung ano nila na May 23, 2024, ng mga 2:30 yon.
Mhm.
Alumni night ng elementary school ng Talisay.
Okay.
So, may police response kasi kami doon. Then, turn over nila
Mm.
yung complainant natin si Genesis, no, sa responding team.
Mm. Mm.
However, pagdating ng investigation ng nakandak ng ating investigator, may mga allegation din kasi si Genesis na actually, ma'am, wala sa picture on that time nang nandito sila sa station yung kapatid na pulis.
Mhm.
Ang allegation lang talaga ni Genesis noon, itong si Kagawad ang sumuntok sa kanya. Nag-agree naman sila, actually si Genesis din, na the following day, ibabalik namin sa barangay. Pinamedical namin siya for future reference kung mag-file siya kaso later on.
Mhm. Mm.
Then, turn over namin sa barangay.
Mhm.
So since na ang findings lang ng ano ma'am is 2 days healing period, so pumapasok na slight physical injury.
Slight physical injuries.
So jurisdiction po ng barangay. Yes, ma'am.
Okay.
So binalik po namin sa barangay, ma'am, yung kaso.
Oo. Captain Alan, Meron po ba nung inimbestigahan ninyo, kasi may mga napangalanan po ba, nakilala po ba yung iba pa na kumuyog doon sa insidente?
Yes po.
Yung iba pang nakigulo, nakipagbasag ulo?
Wala po akong hawak sa ngayon, ma'am, pero may mga names na binigay si Genesis before.
Mm.
Pero ang ano lang naman niya, ma'am, is si Kagawad Cesar Olarte, yung talagang sumuntok sa kanya.
Okay. Mm.
So that's why nga hindi po talaga kasama sa picture during that time si police. I think, ma'am, ang nag-coordinate kami sa barangay, nung nasa barangay na yung case na binuksan nila yung CCTV footage, yung conduct investigation ng barangay, doon na rin kami nagkaroon ng copy ng CCTV na nag-engage na sila sa suntukan, ma'am.
Mm-mm. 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 Genesis, nung nagpunta kayo, Genesis, sa Pandan Municipal Station, ang inireklamo mo lang si Kagawad or na-mention?
Yes po.
Dalawa sila po, ma'am.
Dalawa, yung pangalan.
Pinareklamo ko. Opo.
Okay. So, nandun yun, dapat naka-blotter.
Opo.
Captain Alan, dapat naka-blotter kasi according to the statement dito ngayon ni Genesis, pinangalanan niya si, kasi kilala mo, di ba?
Opo.
Si Master Sergeant Crisanto Olarte. Bakit po nabura or wala?
Yes, ma'am. No, hindi, ma'am. Hindi po nabura.
Okay.
Actually, based sa investigator ko, ma'am, ang pinopoint out lang talaga ni Genesis is si Kagawad ang sumuntok sa kanya. Wala pa talaga si Master Olarte noon. Ngayon po, nung May 28, ma'am, nagpa-blatter ulit sila. Yun na po, nandun na po nakalagay na yung allegation niya na kasama na po si Olarte doon at nakita na rin naman namin sa CCTV footage, ma'am.
Okay. So, dalawang beses pala siya na nagpa-blotter.
So, sabi nga namin sa kanila, since nasa barangay, yes ma'am, actually May 28,
Opo.
Okay.
ma'am, May 28, nagpa-blatter sila.
Mm-mm. Okay.
Actually, nasa barangay na po yung case na yan, ma'am eh.
Okay. So, tama.
So, parang hindi sila nagkasundo. So, that's why na, yes po.
Mm-mm. Na nadamay na. Dahil dun sa CCTV. Okay, so, kinaklaro ko lang ha, na nung una kayong nagpunta, hindi mo nga nasabi yung pangalan ni
Nasabi ko po yun, ma'am. Sabi pa nga, ma'am, ng pulis na bakit hindi siya pumunta dito? Bakit ikaw lang kagawad?
May 23.
Opo.
May 23.
Opo.
Okay, medyo ano yan ha, kasi bakit wala? According kay Captain Alan, nung May 23 wala. Dun sa May 28 na lang na lumalabas.
Opo. Oh.
Captain Alan, siguro tingnan nyo na lang ano, kasi baka mamaya maakusahan tayo na porke pulis sa pulis, eh, hindi natin ginagawa or sinusunod ang proseso. But after nagkaroon ng video, yun, doon na lang na lumabas na hindi pwedeng hindi idamay kasi nakita talaga doon sa video.
Yes, ma'am. Actually, ma'am, si PSSG Gallego, ma'am, yun nga po, in-interview nga sila at mismong complainant natin, ma'am, si Genesis pumayag. Siya nga mismo pumayag na ibabalik na lang sa barangay, ma'am.
Okay, so pumayag ka nga na ibalik sa barangay sana.
So, during that time, ma'am, ang base po sa ating investigator, Wala po talaga si Master Olarte.
Mm-mm. Okay. Well, it leaves much to be desired, ano?
Oo.
Kasi ganun nangyari. Nasa line 4 natin, si Captain Harry Amar.
Hello po, ma'am. Good afternoon po.
Yes, good afternoon po, sir. Nasangkot po sa isang insidente ang isa sa mga officials ninyo, I will, staff, si Police Chief Master Sergeant Crisanto Olarte.
Yes po, ma'am.
Inireklamo po siya ni Genesis Apura. Mukhang nakainom po, tapos may hindi pagkakaintindihan, nagkagulpihan. Naimbestigahan na rin po ba ninyo ito sa side ninyo?
Actually, ma'am, yung case na po yan, ma'am, hindi pa po <clears throat> na-refer yan sa office namin.
Mhm.
At wala pang complainant or any report na pinorward sa office namin.
Mm.
Pero siguro, ma'am, dahil may ano na rin kami, may information na kami na regarding sa involvement ni Police Chief <clears throat> Master Sergeant Olarte, Magko-coordinate na lang po kami diyan sa Pandan Municipal Police Station regarding po sa investigation dahil diyan po nangyari yung insidente para, yes po ma'am, para at least in case na kung talagang merong kasalanan talaga at ka-involved talaga yung personnel namin, ma'am, para maganda kami ng sarili naming investigation para kung meron man talaga siyang probable cause, ma-refer namin po for administrative po, ma'am, na <clears throat> complaint, ma'am.
Oo. Yung insidente. Mm. Mm. Administrative, ano? Administrative case. Sige, kasi paliwanag ko lang dito kay Genesis, ano, dalawa kasi ang ano dito, ang pwedeng track dito, administrative case dahil sa posisyon niya at saka criminal case kasi slight physical injuries dahil sa nature ng mga natamo mo na pananakit sa katawan.
Opo. Opo. Opo.
Kasi kung less than 2 days, yun nga, may level kasi yan eh.
Opo.
Tapos pwedeng hanggang doon sa barangay lang ang pag-aayos.
Opo.
Ang sa akin naman, administratively, without taking sides ha, wala akong pinapanigan, pero komo nga dahil police ang involved at saka meron pa isang kagawad, ito po kasi ay officers of the law. Tama po ba ako? I'm sure mag-agree si Captain Alan saka si Captain Harry na ang pag-exercise o yung pakikitungo ninyo sa kapwa, ang level ng tolerance dapat mas mataas kaysa ordinaryong tao. Tama ba ako, Captain Harry?
Yes po, ma'am. Tama po yun, ma'am.
At Captain Alan, ano?
<clears throat>
So, ganon. Hindi yung, kasi marami rin tayo, nakikita natin na syempre yung netizens natin, galit rin sa'yo, Genesis. Kasi nakita nila bumalik ka eh. Ba't ka pa bumalik? Di ba? Ano, naghahanap ka ng basag ulo eh. Alam mo na nga na medyo na nakainom, yung ganyan, di ba?
Hindi po ma'am, sinundo ko lang yung kasama ko nun ma'am.
Ayun. So, yun, hindi alam ng netizens yun. Hindi, actually, kailangan i-establish yun. Di ba? Kasi kailangan ipakita natin, malayo na ang narating mo eh. Naglakad ka, malayo na narating mo, tapos bumalik ka pa. Tapos nagkaroon nga ng pagkukuyog ng ibang tao. Pero uulitin ko, wala akong pinapanigan, pero gusto ko lang ma-establish na pagka-officer of the law ka, dapat yung level ng tolerance mo mas mataas kaysa ordinaryong tao. Yun naman ang hinahanap ko dito kay Kagawad Cesar Olarte, isang kagawad, at kay Police Chief Master Sergeant Crisanto Olarte.
Although pwede rin lang sabihin, medyo nakainom sila. Pero ako naman, ang tanong ko is ano bang alcohol level na ano?
Pero ma'am, nagsasabi talaga ako na totoo, ma'am, yung pulis na yan, ma'am, may pagkasalbahe talaga yan, ma'am. Marami ng ano yan sa barangay namin.
Oh.
Ako lang naglakas loob ng reklamo dito na para yung iba naman na ginawa niya sa kanya, para mabigyan ng hustisya.
Oh.
Eh, iba natakot eh.
Okay. Sige. So ganyan, sa ganyan naman na bahagi ng ano, sa panig mo naman, ang masasabi ko naman, ang pwede mo lang na ireklamo at ikaso ay yung nangyari sa'yo.
Oh, opo, yung sa opo.
Hindi naman natin pwedeng ako, pwera na lang kung sila rin mismo maglalakas loob.
Opo.
Kasi yun ang pinapakita mo eh, na may lakas ka ng loob para nga mailantad itong mga hindi magandang ano na ito.
Opo. Opo. Opo, yun ma'am. Opo. Hindi naman po maganda ginawa niya sa akin, ma'am eh.
So, okay. Anong ibig sabihin ng buntot mo, hila mo? <laughs> Nasobrahan ka sa lakas ng loob, sabi ng mga netizens.
Opo, yun nga po.
Oh, yan ang sinasabi ko pag nakakainom kasi, no? Hindi talaga, nalalagay talaga sa alanganin ng pag-iisip ng isang tao. Pero ano ba ang gusto mong mangyari ngayon?
Gusto ko, ma'am, mabigyan ng leksyon yan yung pulis na yun, yung magkapatid na yan eh. Pinagbantaan na pa nila ako niya, ma'am, eh, sa barangay eh. Sinabihan pa ako niya na bibilhin ko yung tapang mo, sabi niya sa akin eh. Tapos sabi niya pa, maghabulan na lang tayo.
May mga nakarinig ba? May nakarinig?
Opo ma'am, yung naghusay sa amin na ano, yung lupon, na nakarinig yun, ma'am.
Okay. Okay.
Tapos sinabihan pa ako, bobo daw ako, tanga, gag, sabi niya sa akin, yung barangay kagawad na yan.
Oh. Sa palagay mo, bakit ka kukuyugin ng mga tao kung wala rin silang ibang narinig? Kasi maraming mga ibang tao na nandun eh.
Kasi ma'am, mga tropa yun ni ano ma'am, yung ni ano ni pulis. Kaya pinagtulong-tulungan ako. Pero nagsabi ako sa pulis na yun, sir, di ako lalaban sa'yo, ayaw ko makipag-usap sa'yo.
Okay. Nandoon si Doy, di ba?
Opo, doon yun ma'am.
Meron bang iba na makakapagpatibay ng lahat ng sinasabi mo? Kasi ako ang nakikita ko dito, magkakaroon ng investigasyon, di ba?
Opo.
Handa ka ba bumalik sa barangay? Natapos na ba yun sa barangay ninyo? Hindi pa.
Natapos na po ma'am.
Natapos na. May certificate to file action?
Opo. Opo, meron po.
Chairman Benvenido Casidsid, magandang hapon po.
Yes, ma'am. Good afternoon.
Oo, good afternoon. Ito po ay tungkol sa kaso ni Genesis Apura laban sa mga Olarte Brothers. Ang isa po ay kagawad po ninyo. Tama ba ako?
Opo, ma'am. Opo.
Oo. So, tama po ba ako na meron ng certificate to file action? Nagkaroon na ng tatlong pagdinig ito at walang pag-aayos na nangyari?
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Nag-file na po kami dyan ng certificate of file of action sa PNP.
Okay. So, kung ganon, labas na ang ano dito, ang barangay dito.
Opo, ma'am. Eh, ayaw nila makipag-settle eh. Tapos nagbigay na kami ng Certificate of file of action.
Kayo, Okay. Kayo po ba ay nagkaroon din ng sarili ninyong investigasyon at pagtatanong tungkol sa mga naganap?
Opo ma'am, mayroon po.
Ano naman po ang findings ninyo?
Yung sa side ko po ma'am, nung actually po, nung nangyari po yan, no, nung paunang yung nag-settle kami, hindi po ako nakapagpa-settle sa kanila kasi po nung katatapos ng pista, wala po akong boses.
Mm.
So yung pinagawa kong, pinasettle ko sa kanila, yung ex-former kagawad ko na si Kagawad Salvador Lumakad.
Okay.
Siya po yung nagpa-settle sa kanila. Eh, hindi naman sila nag-settle. Eh, gusto nilang, ano, po, yung ginawa po namin, pinapaano po sa Lupon, Katarungang Pambarangay, sa Lupon po.
Okay. <clears throat>
So, hindi naman po sila nagpaano sa Lupon, nagpa-settle. So, ngayon, humingi sila ng, ano, binigyan ko ng certificate to file of action sa, ano, para sa bahala na sila mag-file ng, ano, sa PNP.
Okay. Genesis, pagka nag-file ka kasi ng action nito, police pa rin ang mag-handle. I mean, dadaan rin tayo sa proseso. Handa ka ba? Tutulungan ka rin naman ng Wanted sa Radyo, pero sa proseso natin dadaanan. At kung ano't ano man ang lalabas doon, ay gagalangin natin ang sistema.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Paano?
Opo, ma'am.
Okay?
Opo.
Meron bang nakahanda na tumestigo sa panig mo?
Opo, meron po, ma'am.
Okay. So kung ganon, magiging ano ito, patibayan ng ebidensya ito.
Opo.
Ha?
Opo.
Yun ang mangyayari. Hindi naman pwedeng husgahan natin nang ito lang ang nakikita natin, di ba?
Opo. Opo.
Dahil maaaring sa CCTV, meron tayong nakikita, pero iba ang appreciation ng bawat tao, di ba?
Opo.
Captain Alan Alagos, oo, dyan po ba pupunta si Genesis sa inyo?
Yes, ma'am.
Kasi place of...
Yes, ma'am. Pagka po, halimbawa po ma'am, na po namin yung certificate action ni Kapitan, actionan po namin.
So, Shari, i-refer na lang natin ito. Kasi a matter of evidence na ito kung sino makakapagpatibay ng kung ano talaga ang nangyari, anong punot dulo, slight physical injuries, and an administrative case para lang maimbestigahan kung ano pa ang mga pwedeng...
Opo. Opo.
Kasi ang hinahanap naman natin dito is matulungan lahat ng partido. Di ba?
Opo.
Mm-mm. Sino ba naman ang may gusto na ganitong pangyayari? So, mm-mm.
So, yun lang din, sir. Sir Genesis, kapag uminom po kayo, ilagay po sa tiyan ng alak. Lagi pong sinasabi ni Idol Raffy yan. And sana po gayon din po kila Kagawad at gayon din po kila Police Chief Master Sergeant Crisanto Olarte dahil hindi din po maganda na nasasangkot po ang inyong pangalan sa ganito pong mga klase po ng mga insidente, Kagawad Olarte, Cesar Olarte, and Sergeant Crisanto Olarte.
Mm-mm.
Sana po hangga't maaari eh, iwasan din po natin yan dahil hindi po maganda. Isa pong pulis at isang kagawad po na nasasangkot po sa ganito na dapat kayo rin po ay umaawat.
Oo. Yung level of tolerance, yun nga yung sinasabi ko kanina, yung level of tolerance tsaka yung responsibilidad na magdala ng kapayapaan.
Opo. Opo.
<laughs>
Opo. Kaya lang, pare-parehas nga po kayong lasing doon. And again, Sir Genesis, lasing din po kayo nung time po na yon.
Mm-mm.
Pero sir, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio and paasistihan po namin kayo kung gusto niyo, kung nais niyo pong maghain po ng kaso laban po sa kanilang dalawa. Okay, sir? Paiimbestigahan pa rin po natin yan.
Yes.
And magba-backtrack pa rin tayo.
Administratively, di ba?
Opo, kung meron pa po tayong maikukuhang CCTV po doon sa area. Okay, sir? Or witnesses po na pwede po nating mahatak.
Mm-mm.
Okay, sir? Salamat po.